Grabe guys, oh! Yeah! Ay, papasok na tayo guys sa tunnel. Hello! Hello po! <laughs> Umi-echo guys. Woo! Twin tunnel, oh. Ah, tumutulo-tuloy mga tubig. <laughs> Oh, oh, yeah! Yeah! Okay. Woo! Nandito na tayo guys. Magmotor muna tayo. Puntahan natin yung Twin Tunnels saka yung Kadamayan Falls. Mag alas 2 na, darling, no? Kaya pa natin yon bago dumilim o bago umulan. Tara, samahan nyo kami. Ready na si darling, oh? Malaki ng bag.
Ito, dala ko yung waterproof bag.
<laughs> Waterproof yan. Kaya nga eh.
Kasi umuulan ting hapon.
Oh, ready ready na kami. Malapit lang yon. Tapos dito lang ang daan sa mga rough road. Kaya approve na approve. Outdoor adventure. Okay, let's go. Sama kayo guys sa amin ha. Sakyan natin to si Sabel. <laughs>
Wait for the wind, wait for the night.
Yup, yep, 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 yep. Ito na.
Ano ko po?
Stand here a while, take a little
Dandahan! Ano? Engine brake!
Ano, ala tayong engine brake.
time.
Brake lang talaga.
Since you went
Pag nasunog yung
<laughs>
away, you came to
preno natin.
Lalo tayo magdiretso pag nasunog ang preno.
heart.
Wow!
Silence is everywhere, and you're not.
Sobrang tarik oh. Wow! Woohoo!
Ang ganda!
Solid! Ang ganda! May falls pa sa taas ay nakikita ko.
May falls nga daw doon sa Twin Tunnel.
Ayun oh. Ayun oh.
Oh, yung sa taas, oh.
Ganda guys. Ganda dito sa Kalinga. Lubuagan. Dito sa Lubuagan, Kalinga.
I could tear this town apart.
Tingnan nyo dinadaanan natin guys. Oh. Ay, rough road oh.
Part of you and your beautiful eyes.
Yung kalsada pala dito ay rough road. Kaya sabi nila baka mga isang oras. Sabi kasi kay Google Map ay 30 minutes lang. Pero dahil sa kondisyon ng kalsada, malamang, ano nga, <laughs> medyo matagal! <laughs> Yeah!
Ayan guys, oh. Sabi sa kilometer post, 462 kilometers ang layo natin mula sa 0 kilometer sa Manila. Ang layo natin guys. Paano kaya ang gagawin natin? Maganda sana may setup tong Fazzio na parang adventure bike eh, no?
Upgrade mo.
Pero itong bike din na to dapat. Laki ng bundok sa harap guys, oh.
Wow, grabe. Laki.
Dapat makarating tayo doon nung wala pang fog para makuha na natin ng maganda yung tunnel. Ay, nasa taas natin yung fog, oh. Yay! Nakikita niyo yung daan guys?
Nakatakot.
Yay! Woo! Ginagawa pa lang pala yung kalsada dito. Tapos ang motor natin, Fazzio. <laughs>
<laughs> Problema nito yung paakyat.
Yari.
Maglalakad na naman ako.
Eh, Team OA tayo, di ba?
Team OA.
Team Outdoor Adventurer. O, di ba?
Wow, ganda.
Yay! Grabe, oh. Tingnan niyo yung kalsada, oh. Leading to the mountain. Wow! Ganda, oh. Ang kondisyon ng kalsada pala dito, guys, halong rough road saka aspaltado. Ayan, oh. Dito maganda, eh. Welcome to Barangay Dangtalan. Solid talaga ang bundok na yan. Ang ganda ng landscape niya.
<laughs> Ang ganda. Grabe.
Hello, mountain! Woo!
Ganda. Tapos sa may tuktok may ulap na ano oh, naka payong ng ulap.
Ayun, oh, nasa tuktok niya yung ulap ayun, oh. Hello! <laughs> Welcome to Barangay Lower Uma.
Uy, ganda ng landslide to.
Ayan, oh. Ay, tingnan nyo guys, oh. Nasa baba tayo ng landslide. <laughs> Yay!
Landslide pala to. Nakalagay naman doon, may warning na landslide prone area.
Eto, oh, dadaan tayo ngayon sa ibabaw. Eh, tingnan mo yung ibabaw, oh. Bato-bato, guys. Guys, tignan nyo yung dinadaanan natin ngayon, oh. <laughs> Nasa ilalim tayo ng mga bato. Tapos sa baba, rough road. Parang tunnel din, eh.
Parang pa-half tunnel.
Oo.
1/4 tunnel?
1/4 tunnel. Ayan, oh. Yeah! Uy. Ah. Yung kalsada dito, putol-putol yung sementado, saka yung rough road. Ayan, oh. Dito, rough road, pero konti lang na usad pa, konting abante pa. Kalsada ulit na maganda, oh. Sementado na ulit. Oh, di ba? Yay! Astig!
Ayun, talagang landslide prone area.
Oh, ayan pa sa gitna ng kalsada ito. Ang laki. Ayan, oh. Ang laki, oh. Eto guys, puro rough road na, oh. Ginagawa pa lang yung kalsada dito. Ewan natin sa gawi doon kung may sementado na. Pero dito sa dinadaanan natin ngayon, grabe, ito, putik pa. Nako, yun.
Huwag kang hihinto! Huwag kang hihinto, darling!
<laughs> Eto, kinayod na ng backhoe, oh. Ayan. Nalapara na siya.
<laughs> Dinadaanan natin, grabe.
Ah. Ayan, bangin. <laughs> Guys, tignan nyo yung gilid natin. Yay! <laughs> Landslide ba to?
Huwag ka nang tumingin.
<laughs> Nakakakaba na nakaka-excite. <laughs>
Kinakabahan ako.
Nakahinga naman ako ng konti na, guys. Makirana po.
Makiraan po.
Hello!
<laughs>
Kuya, ano pangalan ng falls na to, kuya?
Panahon.
Panahon? Panahon Falls! Lakas ng tubig, oh! Ah, grabe. Sabi dito sa mapa natin, 14 minutes pa, nasa ano na tayo? Twin Tunnel.
Yan, dito na naghuhugas ng mga sasakyan.
Ah, may mga sasakyan naman pala. So, kaya ng sasakyan kasi meron eh. May mga pick-up eh.
Pick up.
Mga matataas yung ground clearance dapat. Pero sa sedan baka mahirapan. Hello, sir!
Thank you po.
Ay, simentado na oh. Galing ah. Simentado na pagdating dito.
Oops. Oo, putol-putol.
Tulpo lang.
Tapos rough road ulit.
<laughs> Sa rough road ulit.
<laughs> Tapos rough road ulit.
Hello!
<laughs> Hello. Hi!
Hello!
So, yan yung kondisyon ng daan papunta sa Twin Tunnel.
Ang ganda ng bundok oh.
Problema nito yung pabalik. Puro pababa tayo ngayon eh.
<laughs>
Paano kaya tayo babalik nito?
May mga bagong gawa palang kalsada oh. Pero dito tayo sa tulay pumunta. <laughs> Yeah.
<laughs>
<laughs> Ito yung aakyatin ni Isabel mamaya.
Palaban. <laughs>
<laughs>
Alam ko na, maglalakad ako pabalik.
Agama Bridge. 7 minutes, nandun na tayo sa Twin Tunnel. Mga nagra-rides din sila pero mukhang local lang. Taga dito, dito din lang malapit. Landslide oh, tinubuan na. 5 minutes, eto na. Eto na.
Yay!
Ah.
Excited na ako sa tunnel.
Malapit na tayo guys. Ay grabe naman, papasok na tayo ng forest. Ang lamig!
Lamig ng hangin.
Ang lamig ng hangin guys! Pag mapuno talaga malamig. Yun no, may nasasalubong tayo, tok-tok. <laughs> Matindi na yung kalsada na dinadaanan guys.
Baba muna kaya ako. Baba ako?
Ah, hindi na.
Naawa.
Yeah!
Naawa ako kay Sabel eh. <laughs> Guys, naawa ako kay Sabel.
<laughs> Hindi. Ah.
<laughs>
Ah.
Kasi yung mga bato oh.
Bato-bato. Ayan na, may falls pa. Bago dumating pala ng Twin Tunnel, may falls. Ang ganda din.
Wow. Ayan, oh.
Balikan na lang natin mamaya.
Di ba? Wow! Ito na! Malapit na tayo, guys! Ayun, natatanaw ko!
Ay, puting-puti. Yan yata yung falls after ng Twin Tunnel.
Wow! Ang ganda! Ito na tayo sa Twin Tunnel! Tapos may nakita pa tayong fall sa baba. Ay, ito na! Yay! Welcome to Twin Tunnel! Lower Uma, Kalinga. Lubuagan, Kalinga. Wow! Ah, grabe guys, oh! Yeah! Ay, papasok na tayo guys sa tunnel. Hello! Hello po! <laughs> Umi-echo guys. Woo! Twin Tunnel, oh. Ah, tumutulo-tuloy mga tubig. <laughs> Oh, oh, yeah. Yeah. Okay. Woo! Nandito na tayo guys.
Welcome to Twin Tunnel!
Welcome to Twin Tunnel! Woohoo!
Galing ni Sabel, oh. Nakaakyat siya dito. Ay, ito may shower. Thank you, Lord. Kasi nakapunta kami dito ni Darling Jonathan. Grabe, ganda.
Eto na, narating na natin yung Twin Tunnel. Tingnan niyo sa taas natin, oh. Solid na solid na bato. <laughs> Grabe, oh. Tapos nagpalipad tayo ng drone yan, may nakita tayong malaking falls sa taas. Di lang natin alam kung anong falls yun eh. Pero dito sa baba, meron din. Ayun, oh, napakalaki, oh. Tapos eto na mismo yung Twin Tunnel na pinapangarap natin puntahan. Yan, di ba? Napakaswerte natin kasi hindi pa umulan, hindi pa rin nag-fog, di ba? Sakto-sakto yung punta natin. At kinaya ng ating motor na si Sabel. Kahit maliit siya, capable siyang makarating sa ganitong lugar. Ang problema natin mamaya, yung paakyat. <laughs> May problema na naman si Darling. Makamangha, ano? Paano nila binutas to? At malamig dito sa loob. Umi-echo-echo pa. Hello? Oh, di ba? Hello, sir. Ayan, nagpe-prepare na si Darling. Ayaw abutan ng ulan. <laughs> Ay, nagulat ako.
Tayo na kasi maglalakad pa ako eh.
Naglalakad ka pa ba?
Oo.
Hello?
Hello! <laughs>
Hello? <laughs> Okay, balik na tayo sa ating camper van dun sa Awichon Cultural Village. Guys, nandito na tayo sa Twin Tunnel ngayon. Pero sabi dito sa Google Map natin, Uma Twin Tunnel, 1 minute pa, 290 meters. Try natin dumiretso pa doon. Tingnan natin kung may isa pa. Ah! Wow!
Ang ganda ng falls, oh.
Wow!
Sabi kasi sa mapa, may tunnel pa dito. Baka may isa pa. Yun yung twin niya. <laughs>
Nadagdagan yung lalakarin ko paakyat. Ang taas pala ng falls na to. Doon pa galing sa pinakataas, oh.
Sabi ni Google Map, meron pa dito. Ayun, you arrive. Wala naman. <laughs> Baka mali lang yung pin location, ano? Yun na yun.
Oo, yun na yun. Guys, balik na tayo sa Awichon.
Okay, balik na tayo, guys.
Kawawa naman si Isabel.
Ah, baba muna.
Baba mo. <laughs>
Mali ng daan. Tayo ng daan. Dito sa kabila dapat. Yeah. Pang off-road yung passion natin, guys.
Ayan, dumarating na si Paraudo.
<laughs> Pang off-road. Yeah. Yeah.
Si Paraudo, oh.
<laughs> Oh, kita niyo na. Diba? Pang off-road to. <laughs> Yan. Nice one.
Bye-bye, Twin Tunnel!
<laughs> Ay, muntik tayo malubog dun.
<laughs> Ay, di ba nalubog na yung paa mo? <laughs> Napataha yung paa.
<laughs>
Nasawsaw yung paa.
Nagmerienda kami kanina doon sa may school dito sa Lubuagan. Napahinto kami doon para kumain ng tinapay. May dumaan, dalawang lalaki. Sabi nila, kape muna tayo doon. So tamang-tama yung sinabi sa atin ni Nanay Rebecca ng Awichon. Ang bati nila dito ay alukin ka ng kape. So yun, talagang totoo. <laughs> Nakakatuwa lang.
Hindi ba tayo punta?
Hindi.
Ano?
Gilid lang nitong bundok na to, giligiran.
Ay, yun, kinain ng ano, asong gubat. Pero yung dalawang aso, ayaw. Ay, magkambal sila. Very good. Ayun pa yung isa.
Okay guys, dikitan na natin ang Awichon Cultural Village ng ating sticker. First sticker na madidikit dito. Salamat kay Sir Reggie. Siya yung nag-initiate eh para <laughs> magkaroon na ng dikitan ng sticker.
Umpisa na.
Ayan, umpisa na. Tara, dikitan na natin to. Tayo ang kauna-unahan. Tapos lalagay daw nila Sir Reggie dito. Mamahaling tiles yan. Oh, dito. Pag-una, syempre, dito ka sa pinakauna. Ayan. Yun. Salamat sa initiative ni Sir Reggie. Oh. <laughs> Yan ang bago nating kaibigan dito sa Kalinga. At umulan na ulit guys. Ayan na ang ulan. Bumubuhos na naman. Ingat sir! Okay guys, tignan nyo yung bahay. Kung titignan nyo, mahigit 100 taon na ang itsura niya. Pero meron akong papakita sa inyo, baka magulat kayo. Ayan yung labas niya, solid na solid yung mga kahoy, lumang-luma. Pero pagpasok nyo sa loob, dito nyo makikita ang tunay na laman niyan. Wow! <laughs> Di ba? Gulat kayo, no? <laughs> Oo, di ba? Magugulat kayo, luma sa labas, pero pagpasok nyo, yayamanin.
Dahan-dahan din. Dahan-dahan, malalim to. Yan, malapit nang sumayad. Go, go.
Ito po ang Kalinga Academy founded na 1927. Ang mga nauna dito ang mga missionary.
Sila yung nakaranas ng pananakit ng mga ng Hapon noon.